Are, at dahil ako'y day off, ay ako'y pumunta doon sa salon sa amin sa hotel. Ako'y nagpalagay ng kulay doon sa aking partner in crime na kabayan. Ayan, siya ay umuwi at magla-lunch. Tinurn over naman dito sa isang hairdresser. Ayan, inaayos ang kung ano, tinitingnan kung okay na bagang kung pwede nang banlawan. Pagkatapos ayusin, ayan, <laughs> naghihintay ng thirty minutes para mabanlawan. At ito na nga, babanlawan na. Ayan, babanlawan na ako ng aking kaibigan. Ayan, taga Lebanon yan. Magandang babaeng yan. Na palaging siyang nag-aayos ng aming buhok. Sabi sa akin ay, ate, pahinging pansit. Oh, ipinagluto ko at ako'y nagdala ng pangkulay at ako'y kanyang kinulayan. Pagkatapos banlawan ay ari na nga at ibinoblower na. Kita na ang kulay. Pag sa daming uban ko na, madaming puti na ang buhok, tapos sobrang manlugon pa. Ayan. Kaya nakukuha pa sa pakulay-kulay. Ayan. Binoblower na niya. Habang hinihintay ko naman ang pagbabalik ni Jenny. Yan. Tapos nang i-blower, sinusuklay-suklay ko na. Inilalagay ko na uli sa tamang wahi ng aking buhok. Ayun. Nagkahitsura ang lola nyo. Nung makulayan. Nung isang araw ay digay siya rin ang gumupit ng aking buhok. At ngayon naman ay kanyang kinulayan. So, yan na ang finished product. Thank you for watching. Bye-bye. God bless us all.